Kaya naman kanina tama yung desisyon ko na mag-M R T. So eto na nga mga HubbyBees. Today pupunta tayo ng office. Si Hubby David busy sa building kasi marami siyang inaasikaso doon. Ako naman pupunta ng opisina. Tapos si Rappy B sasabay sa akin kasi nagpapahatid siya sa condo namin. Kasi doon muna siya magstay dahil pupunta siya ng Boracay again, diba? So ayan si Rappy B naghihintay. Rappy, let's go. Si Bob nandiyan na rin.
Yeah,
Alis na tayo. Ba't magbuboracay ka na naman?
Yes, kasama mga friends. So, more than yung pags, ah, pagsama ko sa mga family, nag-spend din ako ng time sa mga friends ko dito.
Nasa siya, kagagaling lang natin sa Boracay noong July. July, ay kailan yun? June.
June! Eh, kasi gusto nila Boracay daw eh. So, four, ano, four days, three nights.
Social, sana all maraming pera. Ate, saan ang ginagawa mo dyan?
Ah, ibababa. Yung mga foam, sir, ibababa po namin.
Ah, naglilinis na kaya? Kasi wala na sina Uncle at Raynon. Nandun.
Naglilinis po kami ng ano,
Naglilinis. Alis na kami, Ate Rose, ha? Bahala na kayo sa bahay. Si Tia Julie nandito. Tia Julie, alis na kami.
Sige, ingat.
Bye-bye. Ay, nililinis na ang kwarto. Dito tayo sasakay sa bagong car. At first time i-drive ni Bob to. Bob, marunong ka nang mag-drive nito?
Yes, sir. Opo, sir.
Napag-aralan mo na?
Opo, sir.
Okay, go. First time iba-drive ni Bob ang ating bagong car. Ingatan mo, Bob, ha?
Sir.
Okay, let's go.
Okay na po.
So si Bob dati pag nagda-drive, kahit sa van, di ba, Bob, nahihirapan siya sa Waze. Ewan ko kasi nalilito siya sa mga daan. Sabi ko sa kanya, dito sa bagong car, siguro naman hindi na siya maliligaw kasi sobrang laki na ng screen. Ito na yung screen, guys. So ayan na yung screen ng Waze. Ba, pag naligaw pa tayo, ewan ko na lang. Pag nagkamali ka pa ng daan, ayun, lawak na ng ano, kitang-kita mo na sa screen kung saan ang daan mo, ha? <laughs> Masasanay ka din dyan, Bob. Rapi, ilang araw ka sa Boracay?
Ah, three days. Ah, four days, three nights.
Sosyal. Sosyal talaga ng kapatid ko. Travel, travel na lang. Sana wala yung pera. Sana all.
Hoy, ano lang yun. Siyempre, tipid yun.
Sosyal. Saan ka magstay?
Hindi, ano natin. Sa Henann.
Sa Henann Crystal San Mahal.
<laughs>
Pang sosyal. Ang sosyal talaga ng kapatid ko. Sana all.
Minsan lang naman. Tsaka mga friends ko.
Tama naman.
Matagal ko hindi nakita yung mga friends ko ngayon.
Enjoy mo.
So,
Yes. Enjoy mo lang yan. Diba? Importante, masaya ka. Diba? Nakakaloka ang traffic sa EDSA. Kahit maaga ka nang umulis. Kahit maaga ka nang umalis ng bahay, wala eto. Late na naman ako. Nakakaloka. At Rapi, dahil late tayo, nandito, nandito tayo sa EDSA, dadaanan natin yung billboard namin.
yes, makikita ko na ngayon pa. Ngayon lang. First time ko makikita.
First time makikita yung billboard, dadaanan natin mamaya.
Yes. Excited na ako.
Pero hindi ako natutuwa kasi sobrang traffic ng EDSA. <laughs> Nakakaloka.
Oh my God.
Ito na ang aming billboard, Rapi. First time makita ni Rappy B yan.
Yes.
Anong comment mo, Rapi?
Ang ganda.
What's your comment? Ano? Kita ka dito, tumingin ka.
Teka, siniselfie ko yung sarili ko.
<laughs> At dahil hindi ko na kinaya ang traffic, naisipan ko bumaba ng Guadalupe at sumakay na ng M R T. Eh kasi naman five P M ang event ko, pero sabi sa Waze makakarating ako sa pupuntahan ko ng six thirty P M. Nakakaloka. Eto, kumuha ako ng konting video habang nakasakay ng M R T. And natapos din ang aking event sa office. Buti na lang umabot ako, grabe. Kaya naman kanina tama yung desisyon ko na mag-M R T, di ba Bob?
Opo, sir.
Nung oras ka na dumating?
seven thirty po.
seven thirty, grabe yung, yung appoint, yung event ko five P M, yung aking event sa office. Na nakarating si Bob dito seven thirty. Imagine mo if nagkataon two and a half hours akong late. Mabuti na lang tama ang desisyon ko na mag-M R T. And sanay na sanay naman ako mag-M R T kasi lagi akong sumasakay dyan dati. As in, alam na alam ko yan. Alam na alam ko paano bumili ng ticket, kung paano sumakay. At yun ang pinaka best way at pinakamabilis na paraan para makarating sa pinuntahan ko kanina. Grabe, sobra. Sobrang traffic. Nakakaloka. So nakauwi na tayo dito sa bahay. And maalala ko kayo ng umaga, may nakita ulit ako mga t-shirts na mga luma dito sa, sa guest room namin actually. And napansin ko kasi si Bob ang mga sinusuot niya mga t-shirt is yung mga binigay ko. Tapos paulit-ulit lang din yung mga binibigay kong shirt. Kaya bigyan ulit natin siya ng mga t-shirt na. Meron tayong tatlong t-shirt, ibibigay natin kay Bob ngayon. Bob! Ah, bibigyan ulit kita ng t-shirts.
Thank you, sir.
Tatlo yan, para may masuot ka lagi. May iba-iba naman ang t-shirts mo.
Thank you po.
<laughs> Ano? Ano binigay sa'yo ni Rapi?
Chocolate po, tsaka biscuit sa mga.
Ay, siya, ala ko binagbigay nga si Rapi ng... Yan, dali mo sa mga anak mo.
Apat.
Tsaka sa asawa mo. Ayan, meron siyang... Ano binigay sa'yo ni Rapi? Biscuit and chocolate from Rapi B. Okay, bukas na lang uli, Bob. Ingat.
Thank you po.
Welcome.